Magkano ba ang presyo ng mga e-trike dito? Ano yung requirement at madali ba makakuha ng e-trike dito sa Lucky Lion? Okay, let's go! Kasama natin isa sa mga sales representative dito sa Lucky Lion. Ma'am, ano po pangalan natin?
Jen.
Jen.
Opo.
Si Ma'am Jen. Ayan, Ma'am Jen, ilang taon na po ba kayo nagtatrabaho dito sa Lucky Lion?
May ten months na po.
ten months na.
Yes.
Okay, kamusta naman yung sales ngayon ni Lucky Lion?
Ayos naman, sir. Nakakabenta pa rin.
Okay, may benta pa rin naman. Okay, ma'am, kaya ako nandito, eh syempre, uh, marami sa ating mga kababayan na gusto magkaroon ng e-trike or e-bike. And di ko bang malaman kung magkano yung presyo ng mga e-trike dito, ano yung mga requirements, at ano yung mga spec nitong mga to. Na pag ginamit ko po ba yung mga e-bike na yan o mga e-trike na yan, eh may mga signal light, may busina po ba yan?
Yes.
Okay.
Ayan, sir. Ah, bale, ito yung aming Lucky Go B Plus. Ah, one thousand watts na po siya, sixty volts and twenty ampere na siya. Ah, so, ito na yung pinaka-latest po namin na four wheels. Ang S R P price niya po is seventy-two thousand eight hundred down to fifty-five thousand for cash. For in, ah, in-house installment naman po, nag-accept naman po kami at least two valid I Ds, proof of income, proof of billing, at barangay clearance. Then may kailangan po natin ng isang co-maker po with two valid I Ds at barangay. So, sir, ah, bali ito yung kanyang neutral, reverse, and then ito yung drive niya. So sa signal light naman po, working naman po yung signal light niya dito at dito po sa likod. Yan.
Sige, ma'am.
Sir, we have here our Lucky God Plus, ay Lucky God Super version three. So ito naman po ay six hundred fifty watts, sixty volts, and twenty ampere. So kagandahan naman yan, sir, ayan. Ah, para na siyang sasakyan kasi yung kanyang gulong nakapaloob na siya. So space saver na rin siya kesa dun sa mga ganun nakawit. And working naman din po yung mga side mirror niya. May reverse camera na rin naman po siya. Yung kagandahan na rin niya, sir, eto. Meron na siyang seat belt.
Kano po ang S R P price nito?
S R P price po ay sixty-two thousand eight hundred.
Okay, ma'am, yung nabanggit nyo kanina is meron tong reverse camera.
Yes, sir, eto. Ayan, sir.
Wow! Ang galing, oh. Merong reverse camera ang isa sa mga e-trike na katulad nito. Galing!
Bali siya, may hazard na rin siya. Tapos, yung kanyang crown light, ayan, sir, open yung crown light niya. Then, may L E D light siya sa ilalim. Nag-iiba-iba yung color niya sa ilalim, sir. Ito po niya is twenty thousand. Then, ang monthly payment niya for eighteen months po ay three five.
three five, eighteen months.
Yes po.
Maximum na tayo sa eighteen months.
Yes po, hanggang eighteen months lang po yung terms namin for in-house installment.
Okay. Ma'am, meron pa ba kayo ibang ano dito, uh, ibang e-trike na medyo budget meal ng konti o mas mababa ng konti dito yung presyo?
Meron po sir, um, ayun po, yung ating Lucky B with roof.
Yun, tingnan natin yun.
Bali, ang S R P price niya po is forty-three eight hundred. Kung ika-cash siya, ma-avail siya ng thirty-nine.
Okay.
So, good for three-seaters na po siya. Ayan. Kung solo ride lang naman po, ma-adjust naman po upuan. Ayan, sir. Bali, ang may, meron na siyang compartment din dito.
So, ang promo price nito is thirty-nine thousand na lang for cash.
Yes po, for cash.
Okay.
For in-house installment naman po, fifty thousand yung down payment. two four yung monthly for eighteen months.
Okay. Kasama na yung electric fan, libre na to.
Yes po, kasama na. Then, free tarapan naman po lahat ng e-bike, ng e-bike namin, sir.
Ah, okay. Maganda ngayon, no? May free tarapan talaga.
Yes po.
Okay.
Bali siya ay disc brake na po siya, front and back. So, ito naman isa, sir, ah, Lucky B with roof din siya. So, ang difference naman nilang dalawa, drum brake na siya. So, ang S R P price po ay forty-three eight hundred. Kung ika-cash po ay thirty-five thousand. So, drum brake na siya, sir. Ito naman. Good for three-seaters na rin po siya. Movable din yung upuan. Bali silang dalawa po ay five hundred watts, forty-eight volts, and twenty ampere na po siya.
Mm. Eto ma'am, uh, pwede bang malaman kung anong klase ng mga e-trike to?
Ayan sir, bali Lucky God Super version two, six hundred fifty watts, sixty volts, and twenty ampere na po siya. S R P price niya po ay sixty-six eight hundred. Kung ika-cash po, ah, sixty-three thousand po siya. So, for in-house installment naman po, dito tayo sa S R P na sixty-six eight hundred. Down payment po na twenty, at three five naman po ang monthly niya for eighteen months.
Okay. Okay ma'am, ganito. Uh, nakita na natin, napakadami yung talagang e-bike at e-trike dito.
Yes.
Ah, uh, ano oras muna nagbubukas si Lucky Lion?
Ah, open naman po kami Monday to Sunday, eight A M until six P M.
Meron po ba tayong Facebook page?
Meron po, ah, bali, search na lang po ng Lucky Lion E-Bike Santa Rosa Branch.
Saan muna nanggaling si Lucky Lion? Saan ba yung pinaka-main branch ni Lucky Lion?
Bali, si Lucky Lion po ay nag-start siya sa Cavite area. So, dun talaga yung pinakamarami naming branches. Sa Cavite po ay meron kaming twenty branches.
Wow!
Then, dito sa Laguna po ay five.
Yo, sana ma-invite tayo sa ni Lucky Lion sa main branch, no? Oh, yan, maganda yun.
Yes po.
Main branch sa Cavite.
Sa Carmona.
And dito,
So, ayun sir, ah, si Lucky Lion naman po ay may offer naman po sa mga lucky customer namin. Like sa after sales po, ah, lifetime free service naman po kami sa e-bike. Kung may sira si e-bike, dadalhin lang po dito, free naman po yun. Then, Every three months, meron kaming nire-require, ah, depende na lang din po sa customer kung gusto na change oil po. Nagche-change oil kami dun sa motor niya para na, na-maintain yung ganda po ng takbo.
Ah, okay. Yung check-up niya is libre. Siyempre, bibili na siya ng ano, bibili na siya ng oil.
Yes po.
Tama?
Yes. Yes, sir. Bali, sa oil naman po, pag magpapa-change oil, free naman yung service, lalo na kung dito.
Oo.
Ah, ah, si oil po, yun lang po yung babayaran.
Mm-mm.
So, meron naman din po kami na may nagtatanong kasi sa amin, lifetime free service. Ah, pwede ba daw home service? Pwede naman yung home service, ah, doon naman po papasok yung service fee.
Tapos spare parts, may mga spare parts po kayo dito.
Yes po, ah, available naman po lahat ng consumable parts po ng mga e-bike sa amin. Pre-order po kami doon.
Mm-mm.
Tapos, then sa concern naman po sa e-bike, kung magpapa-check up kay technician, per schedule naman po kami doon.
Mm-mm. Although ma'am, ito, ah, real talk na lang. Ano yung pagkakaiba naman ni e-bike or ano yung advantage ni e-bike sa mga motorcycle?
Ayun sir, ah, ngayon kasi 'di ba nag-rollback no nakaraan, tapos nagtaas na naman ng nag-rollback, parang ilan lang ang binaba. Tapos nagtaas na naman ngayon, mas malaki na naman tinaas na kung ng gas. So eto naman po, si e-bike naman po ay kumoconsume lang siya sa kuryente ng para lang kayo nag-charge ng isang cellphone. Matagal siya ng two to three days naman po yung pag full charge po yung e-bike natin.
Ito ma'am, ah, isa sa mga tanong ko din, sino ang malimit na bumibili ng mga e-trike dito?
Senior.
Senior.
Senior, tapos yung mga may estudyante talaga.
Oo. Pala, isang tanong <laughs> ulit. Nagbibigay po ba kayo ng pre-orientation sa mga bibili ng e-bike kung paano gamitin tamang paggamit ng e-trike at e-bike?
Yes po. Ah, yes sir. Bali, upon po ng releasing, dinedemo naman na po namin siya. Paano yung paggamit po na ah, kauna-unahan talaga namin dinedemo is yung sa signal light po. Kasi doon talaga sila nagkakaroon ng ano, yung iba kasi hindi sila aware gumamit ng signal light. Basta liko na lang sila, kanan, kaliwa. Eh, talaga makakaano tayo ng ibang sasakyan sa daan.
Okay ma'am, salamat ulit and invite natin sila dito pumunta sa Lucky Lion.
Yes po, ah, yan. Ah, located po yung branch po namin dito po sa M P B Building beside States of Joy, Barangay Balibago, Santa Rosa, Laguna.
Ah, okay. So, sino po nga hanapin natin pag pumunta dito?
Ayan sir, ah, nandito naman po ako, si Miss Jen, si Miss Cha, si Ma'am Ali, at si Sir Peter po.
Okay. Yun lang ma'am, maraming salamat syempre dito sa Lucky Lion. Thank you ma'am. Salamat po.
Thank you po. Bye. <laughs>